Bert! Wow! May kinain nata parang ano, pusa. <laughs> Bert! Kinain yung pusa dito! <laughs> Bert! Hindi ito gagalaw! Busog! Bert, busog ito, hindi ito gagalaw. <laughs>
Pare. <laughs>
Lali! Kinain pare yung pusa.
Kaya nga.
<laughs> Ha? Kita mo kinain?
Okay, sarado natin. Baka tayo mapasok.
<laughs>
Ang gagawin natin sa sawang yan.
Lulutuin natin yan. Pulutan. Dali, dali na sa office.
Ay, sawaw.
Areo!
Ano ba ano?
Pagkakalaki. Ay, ano, yan, ano, naka, ano.
Oh, laki, putang na! Ay!
<laughs>
Putang.
Ano laki?
Kinain na tayo yung pusang pumupunta dito.
Pusa, oo.
Puta sa laki yun, paano?
<laughs> Paano?
Papatayin? Papatayin ka?
Eh, hindi ko. <laughs>
Kayo, ano bang maganda dyan? <laughs> Hindi ko namin alam.
Ay, busog eh!
Oo, mabusog, kaya hindi ko nagalaw.
Ah, laki na.
Ay, hindi makalis dahil
Oo. Hila?
Isasako lang, hindi na makakaano yan.
Hindi na makakalis.
Makakalingkis. Mahirap kunin.
Ano, ay pusa yung kinain yung pusa yun?
Malamang pusa dahil may pusa lang. <laughs> Pusa lang pumupunta dito.
Hmm.
Kala ko kung ano ini. <laughs>
Okay, paglabas yun, ano ba?
Ay, laki.
<laughs> Sawa.
Pero hindi makakaibo na.
Hindi na.
Paluin mo. Tubo.
Ba?
No?
Ba makagay ng ulo, abot ako. Kailangan mahaba.
Teka.
Munti.
Kaya walang mahabang ko, pamalo.
Walang pangawit. Kawat-kawat yung mamigayaan. Kakawitin, ano. Hindi na makakalakad.
Kahit o sako na lang, wala ko naman sako sa amin eh.
Ay, tayo, laki.
Wala, ikaw na pagsasako na yun, may ulo, ay buhay pa ang ulo eh.
Bawas ang isang pusang pumupunta dito. <laughs>
Laki ito.
Nagulat nga ako paglabas ko. Tangina.
Hindi makakalis at gawa ng busog.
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 Kita ko pala ay kaya hindi na, paglabas ko ba, hindi nagalaw, busog to. Pagtingin ko, pusa, kasi laki ng pusa, auntie.
Palag ko yan.
<laughs>
Walang sako. Hindi sako nila.
Wala sako sa akin. Hindi <laughs> Tangina.
Ano ba?
Magbibisa ko din ano, naroon pala kasama. <laughs> Sa loob.
Tayo magtawag din eh.
Uwi na ako mamayang gabi. <laughs> Uwi na ako mamaya.
Tayo magtawag. Hindi mo makakalis yan.
Kahit wala na eh.
Eh, busog yan, hindi makakakuha.
Tawag mo si Peng.
Di ba?
Tawag mo si Peng.
Kaya, ito yung nagsasabi.
Ako bibihis lang ah.
Sige, sige.
Tawa kayo, tawa.
Ay?
Walang ulo. Walang ulo nila.
Si Chad, malakas ang loob. Si Chad.
Ha?
Si Chad.
O, nalabas na nila eh.
Puchik. <laughs>
Gawa ko ng ano, baka mapasok tayo eh.
Iyan mo para maubos ang daga. <laughs> Ah, pusa.
Paano ka tayo?
Kaya patay na lang ng tao.
Ha?
Kaya patay ng tao pag nalinggis.
Oo, kaya <laughs> malaki, malaki.
Malaki ay.
Pag kahit nga maliit eh, nakakaano na.
Gabi hindi na. Pero hindi makakalakad siya, gawa ng kuna.
Busog oh, busog, hindi makakaano yan. Kinayaan.
Dapat may pangkawit yung gayon.
<laughs> Bert, ano oras na?
Mag-alas na. Tumawag na ako sa office.
<laughs> Sino?
Pupunta raw sila dito. Na Maynard.
<laughs>
Paglabas ko, putang ina. <laughs>
Akala ko naman, sa ibabaw ng motor. Eh, wala na. Sabi ko, masag ka motor. Pagtingin ko, oh, ano kayo? <laughs>
Baka mapasok tayo. Sarado mo.
Pusa na lang mga rin, ano?
Pusa ako.
Pusa naman, oh. Di nakapalalaban ng pusa. Buhay pa ang pusa sa loob. Tingnan mo, Bert. <laughs>
Malaki ah. Malaki pusa ito, ano yun? Ganyan daw yung sabay pag kumain, mga isang buwan.
Isang buwang hindi nagalaw.
Isang buwan hindi kakain pa, no?
Saan ko nang gagaling niya sa Kwan?
Yan, sa may ilog dyan, sa likod.
Away na.
Gubat yung likod natin.
Di ba malaki pa sa diyan?
Siya, papagapas na naman yung likuran na yan.
Saan kaya daan yan? Diyan. Saan lumusong yan?
Malamang yun sa ligalay yung likod dyan.
Hindi dapat baka uli makagayon eh.
Hindi mo makakalabas, gawa niya, no? <laughs> Hindi ka kasyang tiyan.
Hindi ang ulo nasa labas pa ulo, baka makagayon.
Eh kahit naman, no, hindi naman makakadiretso. Sasabit ang <laughs> tiyan.
Nandiyan si Tessa, pwede tumanda. Ay, Tessa, Tessa.
Sa titipi na nilalagay sa zoo.
Si Gilbert ito, si Gilbert. Ah, sige, sige, salamat.
Yan na! <laughs>
Yo, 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 yo.
What?
Kaya ako magarte.
Akin na magarte.
Hindi, baka hindi mahuhuli ng buhay.
Hindi, huwag na. Pag hindi ba huli ang buhay, mga madadali ay.
Pasok tayo.
Ah, are, are.
Akin na nga.
Ato ba?
Hindi makakalis pala.
Ano ga, papatayin na?
Akin na yan.
Papatayin?
Papatay. Paano ito, tubo.
Ay, ito buko
Saan galing yan?
Malamang yung likod. Gubat sa likod eh. Ilangain ng pusa?
Are?
Eh, ba't napapunta ho diyan?
Pusa ang kinain?
Eh, dito na pasok ang pusa. Ay siguro eh.
Ay, buhay, busaw! Lalakas ang laki.
Yan, tako! Yun lang!
Naku po, laki nga!
Pulutan.
Hawakan mo buntot.
Hawakan mo ulo.
Hindi, delikado yan.
Bantay tayo, huwag mo na papatay, huwag papatay!
Hindi, delikado yan.
Huwag papatay!
Hindi ho
Mamimilis yan.
Huwag mo
Hawakan mo na ulo.
Busog, busog.
papatayin.
Busog, busog!
Busog, hindi makakagalaw.
Ang laki nga. Wala ka mo katawan.
Delikado yan! Ulo ang hawakan.
Naku, naku, naku!
Ulo.
Delikado nga yan!
Huwag mo papatayin ako na.
Yan!
Barilin mo na!
Ang ulo.
Hindi, kunin mo yung di.
Huwag patayin!
Huwag papatayin!
Di, kunin mo yung kwan, ipitin ko.
Naku!
Ako may huli.
Laki!
Ay, laki ah!
Di makakalabas.
Delikado ah!
Yan, hindi makakalabas yan!
Delikado yan.
Di makakalabas.
Yan!
Huliin mo ang ulo.
Huli ang ulo. Ulo ang ulo.
Aray, aray! Sako!
Ulo.
Busog yan, busog!
Baka mo buntot ako.
Ang laki ah! Putang ina mo.
Ulo.
Ibi.
Akan sako, akan sako.
Ibi.
Akan sako.
Yung ulo, yung ulo, yung ulo.
Naku! Masakit din yan kahit hindi.
Lagyan mo ng bike!
Ako na, wala mo, ano.
Asa na ba? Hindi makakataka ng bike.
Ay, yung bike! Yung bike!
Patulugin mo na lang konti.
Pagkain makapunta ka.
Hindi. Lumabas.
Siya, sala, sala!
Sala. Pake, pake. Ang laki ano, putang na. Ilang kilo kaya yan? Hindi mo. Sala. Yun. Sige. Yun. Sako, sako.
Dalang bisikleta. Dalang bisikleta. Pwede bisikleta.
<laughs> Inuwi. <laughs> Pulutan yun. <laughs>
Sabi niya, baril na eh.
Hindi, hindi mo.
Kawawa naman. Ang laki ano.
Kita ngayon.
Ilang mga pinto ah. Ano?
Ulam ka ngayon.
Aba, may ilang kilo yun. Di na kami si Street doon, dami na namin malaki.
<laughs> Malamang dito galing sa likod.
Kasi mga kawayan yun.
May lalo na tubig ang
Oh, tapos malamig, ano?
<laughs> nangyayari yun.
Marunong manghuli yung isa. Ano?
<laughs>
Marunong manghuli.